Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa may almost 100 years ng pagawaan ng hopya at libo-libong piraso ng hopya ang nabebenta at sa isang araw lang yan. Ito ang Kim Chong Tin Hopia Factory na simula 1927 pa lang nagtitinda na ng hopya dito sa may Quiapo. Imagine almost 100 years na. Kaya naman hanggang 4 generations na ang nakapagmana nito. At ultimo yung pugon na gamit nila dito guys, 1970s pa, hindi pa nila pinalitan. Iba pa rin daw kasi talaga yung sarap ng hopya pag pugon yung gamit. Kaya tignan nyo naman ultimo si Kris Aquino na bisita na sila dito at na-feature pa sa TV. Ang sabi nila, 252 pieces daw ang kasyang hopya sa isang tray. At alam nyo ba na sa munggo flavor pa lang nakaka 7 trays na sila. Eh 11 flavors ang total ng meron sila dito. O diba kung ito total mo yun kung ilang pieces, sobrang dami. At ito pa guys, sa ordinary day daw nakaka 30 trays sila. O diba kulang-kulang 7,500 pieces ng hopya at sa isang araw lang yan guys, at ordinary day pa. Kaya naman super excited na ako matry ito. Ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, itry na natin!
Guys, itry natin yung hopia dito sa may Quiapo na almost 100 years nang gumagawa ng hopia. At yung style ng pagluto nila, pugon na. Sila ang original at kauna-unahan na pugon style ang pagluto ng hopia dito sa Quiapo. Ang mga kauna-unahang flavor din na meron sila, baboy at munggo. So, tatry natin yung munggo nila. Imagine guys, 100 years na tong recipe nila. 100 years, imagine that. Ilang generation na. Mainit-init pa. At malalasahan mo agad yung difference kasi may smoky flavor dahil pugon yung gamit. At masarap ng mainit-init pa. Nasa munggo flavor pa lang tayo, ang dami nilang flavor dito. Lahat yun itatry natin. Itry naman natin tong hopia munggo nila with salted egg. At malaki yung size nila. Yung kaninang unang tinry natin, yun yung small size nila. Salted egg na salted egg. Amoy pa lang, ang bango na.
Oh, wow. Kakaibang atake. First time ko lang nakatry ng ganito, ha. Hopia munggo with salted egg. Ang sarap. Imagine niyo yung lasa niya. Yung hopia munggo, manamis-namis, tapos sinamahan ng salted egg. So, sabog sa bibig. Balancing-balancing yung lasa niya. Yung alat, tamis, perfect na perfect match. Ooh. Sarap. Napaka-unique ng lasa niya. At ito yung pinakabago sa menu nila. Ang sarap nito. Ito yung isa sa pinaka-bestseller nila dito ngayon. At madalas bumibili daw dito yung mga pulis sa kanila kasi ito yung favorite. Oh. At syempre, hindi pwedeng hindi natin tikman ng ube flavor kasi hindi pwedeng mawala ang ube flavor sa isang hopya. At sa isang pack, ang laman niya ay 4 na peraso. So, kuha na tayo. Hindi tinipid. Ang strong ng lasa ng pagiging ube niya. At hindi masyado matamis ha. Saktong-sakto lang. At yung lasa ng pagiging pugon, andun pa rin. Ang sarap. Sumisiksik yung lasa sa hopya nung charcoal flavor niya. Hindi pwedeng hindi mo malasahan. Malalasahan mo talaga yung pugon. Ito naman yung mango flavor nila. Tamis asim. Ang kulit dun ng lasa niya, ah. Masarap din. Yung lasa niya, para kang kumain ng dried mango na may kasamang hopya. Ito naman yung black munggo nila na may kasamang sesame seeds. Ang daming laman, hindi tinipid. Ang sarap, mainit-init pa. Bagay ito sa kape. Tsaka ang ganda ng texture niya. Malambot yung loob, toasted yung labas. Tapos pag ninuya mo na siya, may pagka-chewy. Ang sarap. Lalo na, ang tip ko, kung bibili kayo, masarap ng mainit-init pa. Or kung bibili niya dito, hindi mainit, pwede niyong i-oven sa bahay. Masarap na kakainin mo siya ng mainit or isasawsaw sa kape. Ah, sarap. Isa pa sa mga bago sa kanila, itong pork floss. Try din natin. Malaki din yung size niya. Ay, wow!
Kakaiba din yung atake. Kasi may munggo, tapos may pork floss pa. So, ganun din. May alat, tsaka tamis. Masarap din to ah. Pangalawa sa favorite ko to kasi favorite ko yung salted egg nila eh. Ito yung sunod sa pinakagusto ko. Sarap. Not your ordinary hopia. Sarap.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!